Oh my God, ala. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay ngayon na naman tayo magtutrumpo ulit. So ayan po, baka kasi mabutas na naman yung sahig namin kasi bigla ko na lang nagawa yung ano eh. Yung pinaikot ko na muna yung trumpo tsaka sinalo ko, bigla na lang umikot sa kamay ko yung trumpo. So ito, tetestingin natin to guys. Tara. So basta itatry lang naman din natin ulit to sa video. Tara. Dito nga natin ilagay guys. Dito. Kasi yung bag ko guys eh. Isa pa. Oh, galing oh. Napaikot ko guys. Nakita nyo? Oh, isa pa guys, isa pa. Oh! Ayan na naman guys, ayun oh. Oh, galing no. O, isa pa, so last one na lang. Last one. Ay, wait lang. Ano ba yan yung tali? Bigla na lang kumapit sa trumpo. Ulitin natin. Last na lang. Isa pa. Ay! Wait lang, bumagsak. So last one na lang to guys. Last one. Ang hirap. Ulitin natin. Gagawa ko na dapat sana to. Kumakapit kasi siya sa tali ko eh. O, ito na.
O, diba? Galing, no? Ay, wait lang. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon ay October 26 na. It's Saturday. So ayan po. So nandito po ngayon si Mama Luz at saka si Banban. Tsaka eto guys, so 6 days na lang bago mag-undas, 60 days na lang bago magpasko, 67 days na lang bago mag New Year. So ayan po. So malapit na rin po ang Pasko kasi nagpapakabit na sila doon ng ano eh, ng mga Christmas light. Ayan. Bayan lang, tsaka yun yung isang lobo, oh. Ginawa ko lang yan. At saka tinamaan lang namin tatlo ni Banban tsaka kapatid ko at ako.